Eto, dito yan. Yan na.
Ito.
Yan o. Eto po. Si Master King po yan. Idol po namin yan sa Brusco. Lagi po namin pinapanood yan. Shoutout po pala sa Brusco Bros. Nag 3 AM challenge po kami. Bale, nakita po namin yung puntod po ni Mark Paulo kay Isip Pilinya, o kung tawagin po ay nakilala po siya sa palayaw na Master King po sa YouTube channel. Yan po. Timo, Goro, bat, oy! What's up guys?
What's up guys?
Bale, nandito na kami ngayon sa sementeryo. Shoutout nga pala sa nag-request. Itatag na lang namin sa video na to kung sino yung nag-request na yon.
Ayan.
Bale, inaccept namin yung challenge niya ng 3 AM challenge sa sementeryo.
Eh, ito yung napili namin.
Bale, nakakatakot tong gagawin namin. First time to sa aming vlog.
Tingnan mo, kilabot.
Nakatakot talaga kasi
Pakita mo.
Pero dahil sa gusto nyo na gawin namin yung challenge na to, sige, subukan natin.
natutulog pa ako, ginising.
Ito na, nandito na po kami sa village.
Ayan, sementeryo.
Pakita mo na legit.
Let's go!
Teka, tayo magsama, boy.
Tabi po.
Ayan.
Vlog lang po kami.
Sabi po mga kaibigan. Sabi po.
Gulo natin ito eh, pare. Ang ina, kinakabaduhan na ako.
Tato.
Tanga, iba na.
<laughs> Sabi po, sabi po. Tangina na nakabalde ako ni Max. Hindi lang ako ni Marvin. Sabi mo, tangina.
Kasama mo yun, kasama mo.
Kailangan mga kaibigan.
Tara, ikatin natin, tara.
Tangina.
Hindi, packet na lang pala. Ang ina niyo, wag na. Dala mo. Bata tumanda na eh. Oo, ba't baka di ka makauwi.
Teka natin hagi.
Madami tayo eh.
Sabi po mga kaibigan.
Oo, pare.
Huwag kayo maingay. Tabi po. Teka lang, hintayin nyo kami.
Huwag na, pare.
Ito na, oh. Kinukuha na ko na kayo.
Dapat nagpasama tayo sa barangay.
Kita kayo, oh. Kita kayo, huwag kayo reklamo. Tabi po mga kaibigan. Ha?
Takbo na tayo.
Oh.
Oo, tara bumalik. Kuha tayo isa.
Sabi po.
Ay, sabi po.
Ito.
Ayoko na.
Diretso mo.
Siguro, kaya nga
Grabe guys, sobrang nakakatakot. Tabi po mga kaibigan. Tabi po. Challenge lang po. Ay! Tabi po! Tabi po! Aray ko! Ayoko na tangina. Amara. Tangina. Nakakapadulo. Guys, bumalik ulit kami.
balik kami guys sa pangalawang pagkakataon. Pero sa pangatlo. Sa mga...
Parang ito yung tumama eh.
Oo, oh, yun nga yung ilaw.
Hindi, kala ko ano.
Putang ina.
Kasama mo na loob ko.
Grabe, tangina, tibok na puso ko.
Di ako makakamarat eh. Tayo sa taas.
Tingnan mo akin.
Doon pa nagkarambol.
Teka lang, teka lang, paigingay ko muna. Ano, isa pa ba tayo?
Oo.
Ayan.
Siguro, hindi pa tayo nakabot sa tuktok eh, Mount Everest eh.
Ano?
Namamawis ang kamay ko, pasmado.
Mamaya na.
Una kayo.
Mauna kayo ikaw.
Ito.
Nakakatakot. Ako nga na.
Walang katatakot.
Sabog. Oo!
Parang di tayo naglalakad sa
Kaya kasi ako nasa dulo para kita rin kayo.
Para ako nasa dulo.
Ay no, kinukuha na ko lang. Sa dulo.
Hindi, Kenneth, kalaki-laki lagi ang nasa gitna.
Hindi, papakita mo rin yung mga ayan.
Kaya nga, pinapakita ko nga.
Ina mo, para nung araw ko.
Dito ka sa tabi ko.
Kaya nga, nakaawa kayo. Baka puro putik na yung damit ko.
Kakakapit. Teka lang.
Para kita kayo naglalakad.
Sabi po, wag na sa may hagdan.
Oo,
Ito na.
Sabi po.
nakakatakot sa hagdan.
Nak.
Oo.
Grabe guys, ayaw talaga nila makakawat oh.
Gora, sumunod pa pahuli.
Sabi po.
Ito nga, ano nga kami eh.
Tapang ni Edsel. Sabi po mga kaibigan.
Ang ingay natin. Sabi po.
Sabi po.
Sobrang ingay na natin, pare.
Sabi po. Uy.
Ayan po, bali. Ayan po yung sementeryo.
Sabi po.
Takot na ako.
Ito po, nasa taas na po kami.
Nasa may taas na po kami.
Ayan, kita-kita niyo naman po, wala nakakatakot.
Ano po ang baba?
Parang nakatayo nga. Ayun, ayun, sabi po.
Sabi po. Hindi, mababait po nandito, mababait.
Mababait po dito.
Ayan, nandito si Batoy. Ito nga, sabi po.
Tara dito.
Si Ronald ko gano'n, balita ko na Ay, meron pa doon isang mataas doon.
Oh, iyak yun. Oo.
Ron Meron doon sa may isa pang mataas doon.
Huwag na tayo tumaas din.
Saan tayo, saan?
Yan, diretso.
Sige, lagi na nasa gitna. Wala Matapang ka naman, Jeff.
Goro.
Tabi po.
Itali ka natin si ano. Kenneth, okay takbo. Ay, pumasok.
Una kayo, una ba?
Dahil si Marvin ulit.
Tabi po.
Ang tayo mo. Sabi mo.
Ilang inyo, natatakot daw.
Teka lang.
Uy, ano ba?
Sabi mo. Ay, dyan.
Teka, huwag niyo ko iwan.
Ayaw na. Lapok na, lapok na ang damit ko. Sige, ito ano. Sabi mo naman ito kalaki-laki.
Sabi po.
Uy, yung ilaw!
Ikaw, matapang ka eh. Oh, maging. Ako inamin ko, duwag ako, sabi ko, huwag niyo pa tatakutin.
Putik ka, Edson, kakagulat. Tabi po.
Uy, dito ka, umisip ka dito. Ikaw parang ikaw natatakot.
Dito ka kasi. Bayan na ako. Wala ka na siya, mahuli ka na. Lagay na nakasabit.
Ilaw, boy.
Oh, ilaw. Yan, ganun, no.
Uy, ilaw.
Tin, ayan. Hello, guys. Kaya po may nakadungaw sa likod.
Si Kenneth.
Si Kenneth.
Tabi po.
Sabi po. Sabi po. Sabi po. Diretso.
Tabi po, ma.
Diretso yun, ilaw pa eh.
Kaibigan.
Malayo pa yan. Ganda pa yan sa ano, Masbate.
Tabi po.
Eh, wala pa eh.
Di, nanonood.
Inang yun. Inang
Tabi po, wag wag.
Kapag ako natito dito eh.
Sakit. Tabi po. Ay, bitaw ko yung cover eh. Ay, tara, balik na.
Di, diretso.
Ay, tara na, balik na. Tara, balik na. <laughs> Balik na. Ay, tabi po, tabi po. Tag-ina. Tabi po, tabi po. <laughs> Tabi po. Oh. Uy, ilaw. <laughs> Ilaw. Uy, ilaw. Tabi po. Oh. Tabi po, tabi po. Oh. Tangina. Ayoko na.
Ba't hindi pa tinutulak si Kenneth?
Ayaw na.
Shout out, guys.
Hanggang doon na lang.
Nagawa namin yung challenge pero yaw ko na.
Hindi namin kaya, sobra.
Nakatakot, nakatakot doon sa dulo.
Hindi, sobrang dilim po.
Napakadilim, bago puro puno.
Bago masama niyan, ay sunod na sa atin dyan, oy.
Tabi po.
Sabi po.
Sabi po. Nakatakot.
Mahihimatay talaga ako.
Hindi namin kaya.
Ayan.
Hassle.
Pasmado.
Di namin kaya, tangina.
Soki. So. Sabi po.
Ayan, dito na kami sa una.
Sa harapan.
Di talaga kami kaya. Nakakatakot ba? Sobra.
Mas
Hindi, isa dulo, sa pinakadulo.
Dito sa may ilaw dito.
nakakatakot pa si Kenneth, lagi nasa gitna. Ayaw na ayaw magpapahuli. Huli, oo, oh, burti.
Oo, eh, gusto ko uli eh. Para
Ayan po, oh, mga duwag na duwag. Ayan po.
Yan po. Uy, natin. Yan po ang mga patay po.
Ayan.
Ayan po, puro damo.
Ito po si Edsel, kasama ko nga pala. Chel, ano masasabi mo sa mga kasama natin?
Ayun na.
Ayan sila.
Ayan po. Kakapit-kapit na eh.
Iko.
Dito, dito. Ito po sa madilim.
Ito, dito yun. Ayan na.
Ito.
Ayan oh. Ito po. Si Master King po po yan. Idol po namin yan sa Brusco. Lagi po namin pinapanood yan. Shoutout po pala sa Brusco Bros. Nag 3 AM challenge po kami. Bale, nakita po namin yung puntod po ni Mark Paulo kay Isip Pilinya, o kung tawagin po ay nakilala po siya sa palayaw na Master King po sa YouTube channel. Yan po. Timo, Goro, bat, oy! Ayan po sila nagtatakbuhan.
Pinakanta po.
Yung pusa, oh, nakikijamming sa atin. Ayan yung po si guide namin, pusa. Matapang pa sa aso. Ito po si Babsy. Shoutout nga pala sa lahat ng mga... Ayan, ito si Antoy, matapang pero medyo pagkaduwag. Si Rico, number 1.
Ito, katal na.
Gusto siya po nag-suggest na gawin namin yung challenge, pero tingnan nyo naman, sabog ang pawis.
Hanggang dito na lang yung aming challenge yan.
Oo, hindi kita ulo ko.
Ito na kami, mga kabado, ayan, babo ka, oh.
Maraming salamat sa nag-challenge na to. Grabe.
Eh, lalagay namin dito sa ano,
Hassle.
Wala.
yung...
Delicate sa challenge mo.
Nakalimutan ko yung pangalan nung ano sabi, nag-challenge eh.
Basic, basic.
Oh, lagay na lang.
Comment lang ulit.
Shout out sa inyo.
Kung anong gusto niyo pagawa sa amin, gagawin namin yan.
Oo, tatry namin, gagawin namin.
Basta madali lang.
Yun lang. Yun lang po.
Yung may thrill sana, basic lagi eh.
Oh.
Oo.
Basic pero sa takbuhan kami basic.
Yun na.
Basic. Oh, basic tumakbo.
Okay na, 1, 2,
Okay, papaalam na kami.
Alam na, alam na.
3, go. 2, 3, natatakwa!
Game.
Altig. <laughs>
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.